Okay, good morning mga bayaw. Third day, third day.
Third day.
So, ano ganap natin? Saan tayo punta ngayon?
Shibuya!
Shibuya, punta namin si Hachiko.
Yes.
Saka yung Shibuya Crossing, yung kilalang-kilalang busy Street. Tama ba? Street ba yun?
Oo.
Road, busy road. Basta si Shibuya kami ngayon. Pero ngayon magbe-breakfast muna kami. So, saan tayo?
7-Eleven.
7-Eleven breakfast. So, hanap tayo ng mga kainan mga bayaw. Let's go. Ayan. Ano yan? Kainin mo.
Ano lang ako ulit?
Ano sa'yo? Ayan. Ako rin, ako rin.
Egg salad.
Ako rin. Egg salad.
Ikaw din?
Yes. Breakfast lang. Ayaw mo na bungad.
Eh, hindi. Para fresh.
Parang gusto ko nito. So, ayan yung breakfast namin mga bayaw. Ako, egg salad, saka yung chicken. Ano tawag doon? Ikaw na, ano pagkain mo?
Chicken with soy sauce. Onigiri lang tsaka chicken.
Pakita mo, pakita mo.
Egg sandwich.
Egg salad.
Egg salad.
Bawal umupo dito. Si Kuya nabawalan. So tara, kain tayo, mga bayaw.
G.
Ah. So ayan, kakain na kami. Dito lang kami ayan, sa may kanto.
Kanto-kanto fried chicken.
Bawal kasi kumain ng naglalakad dito sa Japan. Ayan, katulad nila, oh.
Kahit uminom.
Kahit uminom. So ayan, yung egg salad. Promise mga bayaw, try nyo yung egg salad dito sa convenience store dito. Hindi kayo magsisisi. Sulit, ayan. Oh shit, sarap. Lumalabas yung itlog. Ayan, di ba sarap?
Sarap.
Nakita nyo yan, ayan, sign niya, no? Bawal umiyak. Bawal umiyak. Ano ba yan? Bawal umiyak, bawal magmukmok. Hindi ko <laughs> mabasa eh. Pero kanina may nakaupo dito, binawalan si Kuya nung pulis. So, bawal umupo.
Sige naman na ngayon, kumain ka na.
Ha? Kain na ako?
Oo, para video mo, kumain ka. Tsaka wala silang ganang basurahan dito, no?
Pero nandun. Wala silang basura sa labas. Pero may napanood ako sa TikTok. Sa loob ng mga convenience store.
Sarap.
Wow.
Ano ba yan, Tay?
Ayan. Chichaw.
Ha? May chichaw din sila dito?
Oh, chichaw yan.
Seryoso? Ano yung loob?
Ano yung soy sauce? Wala may soy sauce.
Nandyan na, nakahalo na siguro.
Wala naman.
<laughs> Walang binigay.
Ano tawag yan?
Onigiri.
Onigiri. Ano nasa loob? Anong flavor?
Rice. Grilled salmon daw.
Grilled salmon. Mga bayo, dito sa Japan kasi walang basurahan sa labas. Mapapansin nyo. Ayan. Pero may napanood ako sa TikTok, may basurahan sa loob ng mga convenience store. So, yung iba kasi, maghanap sa labas, nilalagay na lang sa mga bag nila, hawak-hawak nila. So, ang gagawin natin, tatapon natin sa loob. Di ba? Ayan, katulad yan.
Hachiko Gate. Hachiko, lapit na kami. Ang galing ni Hachiko, no? Pinangalan sa kanya yung station. May Hachiko Gate pa siya. Si Sheldon kaya? Ayan na yun. Ayan si Hachiko. Ayan, oh.
Ah, may pila tayo.
Wala. May pila ba? Wala. Kanya-kanya lang.
Ayan na Shibuya Crossing.
Ito na yung famous na Shibuya Crossing. Tingnan nyo, oh.
Daming tao.
Ah, ang init. Ito na yung famous, ano, Nay. Ayan na, Nay. Let's go. Bilis.
Ano na.
Saan tayo dadaan muna? Wala na.
Shibuya Crossing, let's go!
Bahala na, Nay. Ayan na, Nay. Saan tayo pupunta? Dito tayo sa gitna.
Saan tayo?
Ay, hindi ko alam.
Hindi ko alam kung saan tayo tato.
Basta, sumabay lang tayo. Saan tayo? Ay, kausapin mo to. We're open. Ay.
Kailangan yung reservation.
Ano ba to? Pwede, wala naman kumakain eh.
Ayan.
Ay.
Ay, nabasag.
Basag di ako yun ah. Atin.
Napakita niya yung ano.
Ay, menu. Oh.
Ano tayo?
Tanong natin. Pwede mo kausap ah. Ay, robot din ba to?
Robot din ba yan?
Saan tayo? Saan mo kami dadalhin? So, entertainment pa. Dito tayo, dito? Nay, upo na, upo na.
Ito daw tayo, okay?
Hihi. Astig. Pangalan mo?
English, pindutin mo English.
Ay, English. May pinipindot ba? Ano gagawin niya?
Kumain ka muna daw bago mo siya pasayawin. <laughs>
Ano, makasapakin ako nito na eh. Ayan, ayan, ayan.
Ay, sasayaw na siya, oh.
Ah, sasayaw. Ayos ah.
Tay, nakakahiya. Hayaan mo na siya. <laughs>
Baka sapakin ako ng robot.
Sabi niya, time to eka to eh. Ayun pa tayo, ang dami nila, oh, sumasayaw dun, oh.
Kaya nga, ang dami nga nila. 90 minutes lang tayo dito eh.
Kaya nga, puro ganyan lang kami.
Hindi na tayo makakain.
Okay na yan.
Ayaw niya tumigil eh. Isa buong kanta. Oh, yay!
Yay!
How can we order food? Hala? Wala rin palang alam eh. Uy, hindi ako naghanap ng doktor. Magmano raw ako. Ano yan? Ayan ang buhay namin mga ba. Google Translate. So pag magja-Japan kayo, napakahalaga nito.
Ha, may wrap coffee, oh.
Rat coffee? So ayun ay, naka-order na tayo. Hirap palang kausap nito.
Kaya nga, tayo pasayawin mo na lang siya. Hindi ko rin naintindihan sinasabi.
Sumayo ka na nga lang dyan.
Ah. Ano ginagawa mo? Baka mapatay mo siya na eh.
Entertain na lang natin.
Wala, namatay.
Oh, ba't may password?
Loko ka, ginawa mo. In-exit up mo. <laughs> Hala. Excuse me. What happened to the robot?
Oh.
<laughs> Pinatay mo kasi.
Lumayas siya. Pwede, nasa chat lang kasi eh. Hindi naman natin siya kinakausap.
Pinatay mo na eh. <laughs> Mamamatay robot ka. Nabuisit.
Sorry po.
<laughs> Nabuisit ka ba?
Sorry po.
Nabuisit ka.
Sorry.
Hey.
Kasi salita ng salita, hindi ko naman maintindihan yung sinasabi. Hindi ko naman kinakausap.
Ayan na, ayan na, ayan na. Pasayawin na lang natin siya na eh. Matingin sa ato isa. Oh, di ba? Oh, di ba? Ayan yung pagkain na eh. Ayan yung pagkain. Wala, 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 wala. Ah, matunggo mo yung pagkain, loko ka.
Maamoy pagkain, ha?
Wala ka matunggo yung pagkain, loko na eh.
Kunin na natin, tayo kinukuha yun.
Tayo ba kukuha?
Oo, baka umalis.
Ah, seryoso ba? Baka tamaan niya ako. Tatamaan siya sa akin. Ako ba kukuha?
Oo.
Hindi siya.
Hindi.
Ano silbi niya?
Ayan lang, nag-entertain.
Sa atin din to.
Oo.
Kaya mga bayo, ito na yung pagkain namin. Pagkain ko pala. Hamburger, tapos may rice. Meron pa isa. Ayan ba yun? Ah, french fries.
Oh, ayan na yung food, french fries. So, ang tingin niya sa akin, baka kasi pinatay ko kanina.
Oh, pinatay mo kasi sa loko ka, ha? Ikaw pumatay sa akin, ha?
Ala.
Ayan, oh. Sa akin, hindi niya ako tinitingnan. Tingnan ko to, yung truffle fries. Sarap. Sarap naman na yun. Sarap.
Sarap.
Sarap naman truffle fries.
Kaya ano lagi ko. Naingit yung robot.
Good ka, no? So, ayan, dumating na rin yung pagkain ni Chin. Ano to? Nice.
Seafood eklobo
Seafood, di puro gulay yan.
with salad.
Ah, salad. Ito. Tingin mo sa seafood, ah. Kasi ito, truffle fries, tapos burger. Tara, kain na tayo na eh. Sa mga tingin nito. Ito yun. Oo. Lumiligo ako. Sinusundan niya talaga ako na yun. Tingnan mo na yun. Ah, sa'yo na nakatingin. Sa'yo nakatingin, oh. Tayo, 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 tayo. Sinusundan talaga ako. Ang katakot na to. Tingnan nga.
Ayan, tapos na kami kumain. May konti pang tira. Sarap naman po, syempre Japan to. Ang dami pang tira, loko. Ba't di mo inubos?
Eh, puro kanin. Wala man lang nakain seafood. Isang hipon.
May hipon dyan kanina.
Isang hipon lang, yun lang.
Yun na yun. Kala ko parang ano yun sa LB Cafe yung kinain mo. Kala ko puro seafoods eh.
Kahawig lang eh. Yung pagkabuklat ko, isang hipon lang nakuha ko.
<laughs>
Robot lang talaga binabayaran dito.
Robot lang, pwede ba kainin to? Hoy, Nay, gusto mo kainin na lang natin to.
Patayin ko na lang kaya ulit.
Uy, huwag mong patayin, loko ka talaga. Uy, loko. <laughs> Gumante.
Pero masarap naman siya.
Masarap naman, ano. Kumbaga, eh, napeki ka lang. Kasi kala ko kanina puro puno ng hipon.
Oo.
Siyempre masarap yan. Japan to eh.
Na, tara. Huy!
Uy, di ba pwede?
Huwag mo sasama yan.
Di ba kasama to sa binayaran?
Hindi. Hindi. Yung pagsayaw lang niya yung binayaran mo.
Mahal ah. Ano sa'yo?
Sumantingin niya sa akin.
Bye-bye. Oo, sinusunod ka ng tingin. Okay, bye-bye.
Bye.